Ayo!
Sa.
Ayo mga imig tubig!
Ay! Wala may tubig.
<laughs> Uy, hello, may hapon. Ano niyo balay? Ama ni mong mama.
Manila.
Hala, ang iya day mama. Nasa Manila. Imong papa?
Trabaho. Trabaho.
Trabaho. Hala, grabe guys. Oh, naikuan oh, pang panihapon ninyo oh. Tapos, dungagan nato na. Dungagan nato na kay para namoy pangbaon oh. Oh guys, kay do dool mo diri, dool mo diri. Oh, ama ni mong papa ron.
Nagtrabaho.
Ah, nagtrabaho. So, grabe no. Mag-amping mo kanunay ha. Ay, Diyos ko, di, di magtulo?
Dili.
Wala ka, uy, Ginoo ko. Ama ni mong papa ron?
Trabaho.
Hmm, tabang-tabang nimo si papa ha. Mabalik na ko po diri. Ayo, nay tao diri.
Gumana!
Ayo na ka diha.
Wala lagi.
Ay, Diyos ko, wala mo di tao di. Ayo. Kuan, mga tagmi. Ay, wala na din, abandon na din siya kay naguba na.
Wala tao.